And here comes Marquez following with the overhand right. See that?
12 taon na ang nakalipas, ngunit nanatiling sariwa sa isipan ng mga Pinoy boxing fans ang masaklap na pagkatalo ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa mga kamay ng kanyang karibal na si Juan Manuel Marquez. Halos hindi makapaniwala ang mga Pinoy boxing fans sa ginawa ni Marquez kay Pacman. Nakakaiyak tingnan ang reaksyon ni Jinky Pacquiao nang makita niya ang pagbagsak ng kanyang asawa. Ngunit paano nga ba napatumba ni Marquez si Pacman sa kanilang pang-apat na laban? Sa videong ito ay babalikan natin ang mga nangyari sa Pacquiao Marquez Part 4 at aalamin natin kung paano pinaghandaan ni Marquez at Nacho Beristain ang pagbagsak ni Manny Pacquiao. At malalaman rin natin mamaya ang tunay na dahilan kung bakit hindi tinanggap ni Marquez ang offer ni Pacquiao para sana sa kanilang ikalimang laban.
Por una quinta pelea.
No estuvo ¿Una locura?
Era una cantidad que Sí, 100 millones de dólares.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, SportsTime Philippines. Nangyari ang pang-apat na laban ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez noong December 8, 2012 sa Las Vegas, Nevada. Dahil sa tatlong beses na silang nagkaharap, alam na nila ang estilo ng isa't isa. Isang agresibong fighter si Pacman, samantalang si Marquez naman ang isa sa mga pinakamagaling na counter-puncher. Bago mangyari ang kanilang pang-apat na laban, pinag-aralan talaga ng kampo ni Marquez kung ano ang mga nangyari sa unang tatlong laban nila ni Manny Pacquiao. Pinanood nilang muli ang tatlong laban upang malaman nila kung saan nagkulang si Marquez at kung ano ang kanyang dapat gawin para sa pang-apat na laban. Sa unang laban ni Pacquiao at Marquez noong 2004, naramdaman ni Marquez kung gaano kalakas ang kaliwang kamay ni Manny Pacquiao. Sa unang round pa lamang ay tatlong beses nang bumagsak si Marquez dahil sa left straight ni Manny Pacquiao. Ang teknik na ginamit ni Manny Pacquiao, bumibitaw siya ng feint jab na sinundan agad ng isang mabilis na left straight. Dito naman sa second knockdown, same 1-2 combination pa rin ang ginawa ni Manny Pacquiao. Ito naman ang third knockdown, isang feint jab, tapos yung isang malakas na kaliwa. Paulit-ulit na ginamit ni Pacman ang teknik na ito sa kanilang unang laban ni Marquez.
Meron namang adjustment si Marquez at Coach Nacho Beristain kung paano i-counter ang mabilis na 1-2 combination ni Manny Pacquiao. Napansin ni Marquez na pagkatapos bumibitaw ng left straight ni Pacman, bukas ang kanyang depensa at pwede siyang matamaan ng mga counter punches. Sa ika-6 na round ay nakapasok ang isang malakas na overhand right ni Marquez at muntik pang bumagsak si Pacquiao. So yung ginawa ni Marquez ay nag-sidestep ang kanyang kaliwang paa at bumitaw siya ng overhand right na tumama sa mukha ni Manny Pacquiao. Ginamit ulit ito ni Marquez sa round number 9, ngunit nakapag-adjust ang depensa ni Manny Pacquiao. Sa ikalawang laban ni Pacquiao at Marquez, pareho pa rin ang kanilang mga fighting style. Umaatake si Pacquiao, ngunit nakahanda ang counter ni Marquez. Dito sa round number 2 ay bumitaw ng 1-2 combination si Pacquiao, ngunit maganda ang counter punches ni Juan Manuel Marquez. Naging maingat na si Pacquiao sa pagbitaw ng kanyang left straight dahil alam niya na nakaabang lang ang counter ni Marquez. Minsan ay nag-feint jab si Pacquiao, ngunit hindi niya tinuloy ang pagbitaw ng kanyang kaliwa. Malakas rin kasi yung counter ni Marquez kapag ito ay tumama. Iniiwasan talaga ni Marquez yung 1-2 punch combo ni Pacquiao. Ngunit minsan ay natatamaan pa rin siya ng left straight ni Pacman. So dito ay bumitaw na naman ng feint jab si Pacman at sinundan niya ng left straight. Sa pangatlong laban ng dalawang mandirigma ay nag-umpisa pa rin ang aksyon sa 1-2 punch combo ni Manny Pacquiao habang gumaganti naman si Marquez. Pero ang pagkakaiba lang ay hindi na masyadong naghihintay si Marquez sa pagpasok ni Manny Pacquiao. Minsan ay sinusubukan talaga ni Marquez na i-set up yung kanyang right straight pero na-anticipate ito ni Pacquiao. Medyo maingat rin kasi si Pacman sa kanilang pangatlong laban.
Nakatama ng isang solid right straight si Marquez sa round 5, ngunit hindi pa rin sapat ang kanyang lakas upang pabagsakin si Pacquiao. Dalawang malakas na overhand right ang binitawan ni Marquez sa round 7, ngunit nabigo pa rin siyang patumbahin ang Filipino champion. Pagkatapos ng 12 rounds, natalo pa rin si Juan Manuel Marquez. Humingi ng pang-apat na laban si Marquez at pinagbigyan naman siya ni Pacquiao. Dito na pinag-isipan ng maigi ni Marquez kung ano ang dapat niyang gawin upang matalo si Pacquiao sa kanilang pang-apat na laban. Sa taglay na bilis at lakas ni Pacman, alam ng Mexican warrior na hindi madaling talunin ang Filipino champion.
Corriendo y en el gimnasio iba corriendo y decía, bueno, ¿cómo le puedo ganar a este tipo? Se cubre bien, pega fuerte, tiene velocidad. ¿Cómo le puedo ganar?
Dito na naisip ni Marquez na pwede niyang matamaan ng isang malakas na suntok si Pacman kung papasok ang Pinoy champion upang bumitaw ng 1-2 combination. Ayon kay Marquez, mahilig si Pacman sa feint jab kung siya ay umaatake at pwede niyang mahuli si Pacman kung ito ay papasok sa kanyang patibong.
Yo ya pensando, ya descifrando, ¿no? Ya haciendo la pelea más mental, claro, más inteligente, ¿no? Yo decía, bueno, este error no lo comete. Ah, él cuando finta, cuando finta con sus pies entra. Dije, ahí lo voy a agarrar. O sea, yo tenía eso en la cabeza.
Kabilang rin sa paghahanda ni Marquez ay ang pagkuha niya sa conditioning coach na si Angel Memo Heredia. Sa tulong ni Heredia ay lumaki ang katawan ni Marquez at mas lumakas pa ang kanyang mga suntok. Sa isang lumabas na video sa practice ng kampo ni Marquez, napabagsak niya ang kanyang sparring partner gamit ang isang malakas na right straight. Ito yung suntok na inihanda nila kung sakaling magkamali si Manny Pacquiao. At sa gabi ng December 8, dumating na nga ang hinihintay at inaabangan ng mga boxing fans, ang pang-apat na laban ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez. Sa round 1 ay maganda ang simula ng ating pambansang kamao. Maganda yung head movement ni Pacman, kaya hindi siya madaling matamaan ng counter punches ni Marquez. Pero ayon kay Marquez, sa unang round pa lamang ay naramdaman niya na kaya niyang talunin si Manny Pacquiao.
Nos sentimos pues capaces de poderle ganar después de ese primer round.
Dito ay nakita na naman natin ang isang mabilis na 1-2 combination ni Pacman at hindi agad nakaganti si Marquez. Sa round number 3 ay nakapasok ang isang malakas na overhand right ni Marquez at sa unang pagkakataon ay napabagsak niya si Manny Pacquiao. Hindi ito bagong galaw para kay Marquez dahil ginawa niya ito sa nakaraang laban nila ni Manny Pacquiao.
So nag-sidestep ang kaniyang kaliwang paa, tapos bibitaw siya ng overhand right. Pero mas lumakas talaga si Marquez sa pang-apat nilang laban ni Pacquiao dahil nagawa niyang pabagsakin ang ating pambansang kamao. Pero hindi naman masyadong nasaktan si Pacman at sa pagtayo niya ay nakita natin sa kanyang mga mata ang kagustuhan niya na makabawi kay Marquez. Napansin ito ni Coach Nacho Beristain at alam niya na nagalit si Pacman sa kanyang pagbagsak at gusto niyang gumanti kay Marquez. Sa round 5 ay dito na bumawi si Pacman at napabagsak niya si Marquez. Kinabahan si Coach Nacho Beristain dahil parang naging halimaw si Manny Pacquiao. Isang malakas na right hook ni Pacquiao ang tumama sa ilong ni Marquez at muntik na namang bumagsak ang Mexican Warrior. Pagkatapos ng round 5, dumugo ang ilong ni Marquez at nahirapan na siyang huminga. Pero nanatiling focus si Marquez sa kanyang game plan. At dito sa round 6, isang malaking pagkakamali ang nagawa ni Pacman dahil nakababa ang kanyang depensa at nahuli siya ng isang malakas na kanan ni Juan Manuel Marquez. Alam ni Marquez na feint jab ang unang ibabato ni Pacman, kaya bago ito bumitaw ng left straight, inunahan niya ng isang malakas na kanan. Sa isang suntok ay ibinuhos ni Marquez ang lahat ng kanyang mga galit dahil hindi niya nakuha ang panalo sa unang tatlong laban. Samantalang inamin naman ni Pacquiao na siya ay naging careless, kaya natamaan siya ng counter ni Marquez. Pero sa isang interview ay sinabi din ni Pacman na naapakan ni Marquez yung kanyang paa, kaya hindi siya nakagalaw at hindi niya naiwasan yung suntok ni Marquez.
Kasi naapakan din yung paa ko. Pag apak sa paa ko, nasa lubong ko yung suntok niya. Tapos yun ang naalala ko, tinamaan ako.
Nag-offer ang kampo ni Pacquiao ng isang malaking pera para sa panglimang laban nila ni Marquez. Ngunit hindi ito tinanggap ng Mexican Warrior dahil mas mahalaga para sa kanya ang karangalan na nakuha niya sa pang-apat na laban nila ni Pacman. Alam din ni Marquez na pwede ring manalo si Pacman kung magkakaroon sila ng panglimang laban.
When the Pacquiao people told me it's the fifth fight for 150 millions. No, no more, no more, no more. Is I retire? I said no more, no, no, no.
Ang mga laban ni na Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez ang isa sa mga itinuring na best rivalry sa kasaysayan ng boxing.
When he fought Rigondeaux. Oh, he got knocked out. Oh, Casimero got him.